Yan, yan lang mga idol ang ating ginagamit sa ating alagang manok sa ating pang-araw-araw na pang-maintenance. Yan. Yan, ito ating kulungan mga idol, mga apat na pinto lang. Yan. Yan ang ating kondisyonan, yan, yan na dalawa, yan ang ating keeping area. Kasi pag tinakpan natin yan, wala na silang makikita, may sarado dun sa likod. Kasi yung dito open, tapos dito open yan. Yan, ang topic natin ngayon mga idol ay pat ano kung anong gamit nating patuka sa ating mga manok. Kumbaga stag pa lang, parang naka-ready na. Kumbaga bata pa lang, hinahanda na natin. Yan, yan mga idol. Yan, yan lang mga idol ang ating ginagamit sa ating alagang manok sa ating pang-araw-araw na pang-maintenance. Yan. Dalawang kilong Enerton at isang kilong turbo. Yan lang ating gamit mga idol sa ating pang-maintenance. Matigas, magandang pangangatawan, muscle, kumbaga muscle ang kanyang ano, kanyang pangangatawan. Tas, ito ang gamit natin mga idol. Yan. Kumbaga diretso na din yan precon. Kumbaga stag pa lang, bata pa lang, yan ang gamit natin. Tapos bago pala tayo mag, syempre bago tayo magpatuka, purga tayo, purga tayo. Buwan-buwan tayo nagpupurga mga idol. Yan, buwan-buwan. Yan. Ito ating mga idol ang ating patuka. Isang kilong turbo. Yan. Tapos dalawang kilong ano, dalawang kilong Enerton. Yan lang mga idol ha. Yan lang. Wala na tayong ibang ano, nilalagay na ano, kahit ano. Kasi subok na natin yan ha. At bibilis din ang laki ng katawan ng manok. Yan. Basta matakaw, malakas mag-inom ng tubig. Yan. Maganda yan. Yan. Hanggang dito lang mga idol at paalam at God bless.